So ayan, bumili tayo ng 3SM na bagong battery para dun sa Ford E-150 van ko. Ngayon lang ako umorder sa Shopee ng online ng battery. At ayan, hindi pa naihahalo yung battery fluid. Nakalagay dito, this side up, huwag itaob, huwag itumba, huwag ibagsak. Sa laki ng box nito, grabe, makupi pa yung battery niyan, imposible na. Ang laki ng box, mas malaki din, mas malaki kaysa doon sa battery. Alam ko mas mura kasi online kaysa pag bumili din sa malapit sa amin. Kasi dito sa malapit sa amin, NS40 pa lang, nasa 2,2 na yung pinakamura. Basta alam ko nagtanong ako nung huli na last time na bumili ako, eh, mahal, mahal kahit yung pinakamurang version na o ano yung pinakamurang brand. No, kaya pala siya malaki yung box kasi nakahiwalay nga pala yung mga bote ng acid. Hindi ako nabili ng battery na mahal. Tumatagal din naman at least 1 year yung mga battery na kagaya nito. Kalimutan ko ay anim. Akala ko naman eh, ang laki ng box at well protected. Nakalimutan ko na nakahiwalay pa nga pala itong mga yan, battery acid na yan. Oriental Motolite sulfuric acid. Ayun, tama. Sulfuric acid. Ayan, no? Sulfuric acid. Tayo nga lang ang maglalagay ng sariling tubig natin pag bumili tayo online. Kasi pag hinalo na kagad nila yung battery acid na yan, malaki ang chance na matatapon lang yung battery acid. Siyempre, hindi basta-basta mapapansin o masusunod ng mga nag-handle sa delivery. Yung dapat yung isang side lang ang laging nasa taas para hindi pwedeng nakatagilid, hindi pwedeng nakataob. So yung battery kasi nung Ford E-150 ko, hindi na nag-hold ng charge. Laging pag gagamitin kinabukasan eh, hindi niya na kaya mag-start. Charge mo, ganun din. Hindi na siya nag-hold ng charge ng matagal. Alam ko naka 1 year na rin naman yun. Bili ko nga pala sa battery nito sa Shopee is 2,958. Ayan, Dynapower nga pala yung brand. So same lang din ang ginagamit ko ngayon na nasira na. So sa warranty nito, yun ang problema. Pero bahala na, yan ang kapalit ng pagtitipid at sa Shopee binili. Tipid ka pero bahala na mga problema kung bumigay siya before that warranty period. Ano nga to? Full battery. Ano nga pala to? Non-maintenance free. Wala siyang warranty card.
Wala. Ang guaranteed 82. Ano yung 82? Factory fresh. This side up to prevent leaks. Full Bat Battery Center, battery filling instructions. The Dynapower low maintenance batteries are shipped dry without acid, so they never lose power before you take them home. A battery is activated when the acid is added, and then it slowly begins to deteriorate as it ages. Ganun talaga, no? Nakalagay na mismo dito, mga pre. Diba? And then it slowly begins to deteriorate as it ages. By adding the acid just before use, the battery will always be fresh. It is a dilute solution of sulfuric acid and water. So, hindi to pure sulfuric acid, no? May halong tubig, distilled water. It is available where you purchase the battery. Always wear protective glasses, gloves, and clothing when handling batteries and sulfuric acid electrolyte. Fill each cell of the battery to a level just covering the battery plates, and then go back on top of each cells equally. It is important to have the cells filled equally or the battery will not operate properly. The acid should reach a level about 3/16 below the cap ring. A newly filled battery will sometimes require additional acid after about 20 minutes. Re-examine the fill level and add additional acid if necessary. Do not overfill the battery. The battery acid may bubble at this time and give off a sulfur-like smell, but this is normal. After the battery has been filled, return the caps on the top of the battery. When you fill the battery for the first time, it will be the only time you add the acid to the battery. Add the acid. In the future, when the fluid level is low, add distilled water to the cells. Never add more acid. Never add more acid. Using battery charger, 5 to 10 minutes. No battery charger, leave about 30 minutes to 1 hour. So pwede siyang, hindi, pwedeng hindi mo na siya i-charge, basta iniwan mo siya ng 30 minutes to 1 hour. Pag may battery charger, 5 to 10 minutes. Mabilis mo siyang magagamit kaagad pag chinarge mo ng 5 to 10 minutes. Battery terminals, battery cap, covers acid level. Acid level, plates, cell wall, cross-section of the battery. Fill to third level, cover the plates, then fill to second level, just below the bottom of the cap rings. Coil na yan. So, yun. So, ganyan pala siya, no? Dry na dry. So, inano nila siguro yung wag itaob. Hindi dahil dito sa battery na empty pa. Pero dahil dito in case na mag-leak sa ibabaw. So, ang weird, no? Yung dalawa, merong ganitong umbok na ganito. Cut here. Eh dito, walang umbok. So, cut ka na lang dito.
So kulang pa, no? Pero nakita ko na nasa halos ibabaw na ng plates. Hindi ko alam kung pangit lang tong gunting ko. So sinasagad ko kasi parang kakapusin pa nga eh. Kung talagang tataas yung level. Last. So ito yung last cell. Bawat butas niyan 2 volts. So pag nalagyan mo na, may box tayo sa ilalim, no? Try mo ngayon i-balance yung tubig. Kaya hindi ko siya sinasagad. So kung titingnan mo, tapos talaga yung anim, no? Buti na lang meron akong biniling ganito, tatlong bote na ganito. Hanapin ko lang kung saan nailagay. Kasi kumare dapat pantayan doon. Doon sa plastic, sa butas na to. So hindi pa pantay kaya dadagdagan pa natin yan. So ayan, tinry ko nang ipantay yung tubig niya, no? Pero hindi pa rin pantay. Tapos dahan-dahan na palang lumalabo yan. Ayan, no? Lumalabo na tong isang cell na to. Tsaka to. Ito parang hindi pa. No, ito hindi pa. Ito parang medyo. Okay. So far nasa 12.4 na yung voltage niya. No? Gamitan natin ng tester. Ito nga nasa 12.54. No? Pero hindi niya na kayang pa-starting yung van ko. No? Ito, kahit na nakalagay sa manual na pag iwan mo ng 30 minutes to 1 hour, eh, pwede nang gamitin. Eh, ito, kakabitan pa rin natin ng charger para sure.
12.8 car. So, ito, nabili ko lang din sa Shopee na charger ng battery. Nasa 500 plus lang. So, ito yung pangalawa sa mahina ko. Meron pa tayong mas mahinang charger na nabili ko na sa Shopee. Tapos, isa sa Ace Hardware na heavy duty na charger. Masyado mabigat, transformer type. Ito nga pala yung battery ko doon na ayaw niya. Ito hindi maintenance free. So, hindi ko rin matandaan kung magkano ko nabili ito dati. Hanapin ko yung resibo at baka mamaya ma-warranty pa. Pero chinek ko yung natatanggal naman din kasi yung mga takip niyan. Ayan. Subukan ko dagdagan ng battery acid, battery solution. Battery solution pala ko tawagin. No? So yun, nag 13 na. So mas bubula na dapat to. So ayan, no? Kulang yung 6 na bote ng battery solution para sa isang ganito. So ito. Ayan, halos sa 1/4 yung kulang para ma-top up natin siya na halos pumantay dun sa plastic, dun sa butas. Ayan. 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 So far okay na to. Yung isa, pinadagdagan natin. Baka sakaling may second chance pa siya na magamit. So kabit na natin tong mga takip na to. So last.